What's up, buddy? For today's video, maghahanda na naman tayo ng lulutuin natin. Bali, ang ihanda natin ngayon ay magsasalad tayo ng radish or labanos. Kung hindi ka pa nakatikim, pues tuturuan kita kung anong gagawin at kung ano-ano kailangan sangkap. Mag-slice lang tayo ng kamatis, syempre. At dapat mayroon din tayong sibuyas. Depende na sa inyo kung anong korte gusto nyo gawin. Pwede lang slice, pwede lang din cube types. Meron din tayong luya. Yan, mag-slice tayo. Gusto ko cube types talaga, yung maliliit na hiwa para lalabas ang aroma. Sana all may aroma. Lagyan din natin ng atsal. Kaunting atsal, pang dagdag lasa. Mag-i-slice din tayo ng carrots. Yan, maglagay tayo ng carrots. So, ito yung main ingredients natin. So, bale, mag-slice lang tayo ng radish or labanos, tawag natin dito. So, ganito ang process natin. Pagkatapos na natin i-slice, yan, i-arrange na natin ng ano, at ilagay natin sa bowl. Tapos, lalagyan natin ng asin. I-mix natin yan konti. Tapos, ipiga natin ng maayos. Talagang ang katas niya, tatanggalin natin. Okay, ipiga natin sa asin para yung lasa ng radish hindi na siya mapait. Dapat gentle lang ang pagpiga, hindi masyadong piga, as in piga talaga, para hindi malata at hindi masayang ang ating labanos. Tapos huhugasan na natin ng maayos, yan, para matanggal ang alat, para mamaya kung ititimpla na natin, wala na siyang amoy at hindi na siya maalat. Habang naghahanda tayo, magsha-shoutout muna tayo sa ating mga taga-subaybay. Shoutout Reggie Singson, buddy, shoutout. Salamat sa suporta at sa ating mga followers. At syempre sa ating star sender, Antonia Viva. Babalik tayo sa video. So pagkatapos hugasan, ihanda lang natin ang mga sangkap na gagamitin natin. At ihalo natin lahat at mekos-mekos na din natin. Alright, let's go!
Kain! Kain tayo, guys. Sabaw, kilaw. Meron tayong salad.